Hi! Hello! For today's video, mag-house tour tayo. Sabi ni Ma'am Vivian, mula garahe daw hanggang second floor. Sige, simulan natin dito sa may gate. Bumungad agad yung mga drum namin, Diyos ko day. Sa ngayon kasi nagrarasyon muna sila ng tubig. May metro na kami ng tubig, pero yung iba hindi pa kasi tapos gawin. Baka mga April, meron na kaming permanent water. Naku, sana nga. Dito nga sa may garahe namin, puro mga halaman yung nakalagay. Wala pa kasing maiparadang sasakyan, char. Baka naman soon, di ba, magkaroon na rin tayo ng sasakyan. So ayan po, pagpasok natin dito sa bahay, puro halaman na naman. Plantitas po kasi yarn. May nagtatanong nga din pala sa hagdan namin kung sino daw yung kontraktor nito. Bali, pinagawa lang po namin yan sa kakilala namin. Tapos ito naman po yung sala namin. Ang cute ng sofa namin, iba-iba ang kulay ng cover, o diba? Hehe. Paunti-unti nga nagpupundar pa kami ng gamit sa bahay. Wala pa rin kasi kaming lamesa tsaka upuan. Pero may ref kami, charing. <laughs> Baka kasi may mag-comment, meron kayong ref pero wala kayong lamesa at upuan. Ito po kasi yung lamesa namin, titiklop. Yung mga upuan naman niya nasa likod. Tinitiklop namin kasi yung mga bata akyat ng akyat. Dito naman po ang CR namin. Hindi ko na masyado ipakita ha. Akyat na lang tayo sa may kwarto. Siyempre bago umakyat ng hagdan may halaman na naman. Wala pa nga akong magandang maisip na pwedeng ilagay dyan sa may wall ng hagdan. Pag-akyat naman dito sa may taas ng hagdan, andito yung mga sapatusan namin. At syempre hindi mawawala yung halaman ni Mama Irene. Hindi pa nga namin tapos ayusin tong kabilang kwarto, hindi pa namin nalalagyan ng wallpaper. Tapos yung ibang gamit namin, siniksik muna namin sa gilid. Ito yung kabilang kwarto, magiging workstation to ni Papa Ralph. Hindi niya pa nalalagyan ng wallpaper kasi hindi niya pa daw alam kung anong kulay ang ilalagay niya at anong design. Dito muna din namin nilagay yung ibang gamit sa taas. Share ko nga lang din pala mga mi, vinyl sticker nga lang din pala nilagay namin sa may sahig. Pero super worth it naman, ang ganda ng kinalabasan oh. Ito naman yung kwarto na tinutulugan namin. Diyos ko, pagpasensyahan nyo na, medyo magulo lang talaga yung mga gamit namin. Wala pa kasi akong cabinet na pwedeng paglagyan ng mga anek-anek. Yung ibang gamit na nilagay ko nga muna sa taas. Alam nyo naman, meron toddlers, kaya hindi pwedeng ibaba yung mga gamit. Kasi malingat ka lang, gulo agad yan. Wallpaper nga lang pala nilagay ko dyan sa may pader namin. Hindi ko pa nga rin masabitan ng mga frame. Pakunti-kunti nga, ika nga, matatapos din ang pag-aayos ng bahay. Dito nga sa may papuntang hagdan, Diyos ko dahil nahihirapan kami kung paano namin malalagyan to ng wallpaper. Wala kasi kaming hagdan na mataas. Ayun lang po yung house tour. I'm so happy na marami akong na-inspired sa pag-share ko ng dream house namin. Kaya ikaw na nanonood, sigurado matutupad din yung dream house mo.